Oh, ano ba? Ah! Hoy!
Keagan, ano ginagawa mo?
Blaster! Ah!
Tumigil ka na nga! Ano bang problema mo?
Ah! Blaster! Blaster!
Hoy!
Keagan, tama na!
Si ano, okay ka lang? Si
Keifer, ang kapatid mo! Uy! Uy! Oh no, there's a fight! Tama ka na nga! Ano? Ano?
Keifer!
Keegan!
Yan!
Keegan!
Blaster, tama na!
Keegan!
Jay, ano nangyari?
What are you doing?
I have nothing I need to explain to you. Let him explain!
Ako? I said, what are you doing here?
I wanted to teach this guy a lesson. He won't leave my girl alone! Ikaw dapat lumayo sa kanya! Baliw!
Keagan! Pigilan mo yung kapatid mo! Awatin mo sila! Awatin mo naman yung kapatid mo! Keifer! Keifer, awatin mo na! Keagan! Pagsabihin mo yung kapatid mo!
Hayaan mo sila, let them fight. If they want to fight over a girl, let them fight over a girl.
Ano sinasabi mo? Uy, awatin mo nga! Awatin mo, Rory!
Jay, it's useless. Matatrigger lang si Keagan.
Ano? Blaster!
Si Blaster!
Blaster! Awatin mo sila! Blaster! Tayo ka na dyan! Pigilan mo sila! Ah!
Layo niyo si Blaster! Uy! Uy! Ano ba problema mo?
Awatin niyo sila!
Useless! Jay, wag!
Ano ba?
Useless!
Ano ba? Ano ba ginagawa mo? Tama na!
Umalis ka dyan!
Ikaw ang umalis! Isa laban sa dalawa, baliw ba kayo magkapatid?
What did you say?
Keagan!
Aray! Okay ka lang ba?
Hindi mo dapat ginawa yun. Paano kung ikaw yung nasaktan?
What were you thinking, trying to act like a shield?
Ikaw, imbis na pigilan mo sila, kinampihan mo pa. Ang galing mo dyan sa part na yan.
You know how protective I am over my brother.
Protect saan? Eh siya naman nag-umpisa.
Sige, magkampihan kayo!
Sino? Ha?
Both of you!
At least ako, hindi ko pinapabayaan yung mga kaibigan ko. Ah, sa bagay, hindi naman pala kaibigan tingin mo kay Yuri. Lang naman siya. Diyan ka na sa kapatid mo.
You don't know what Keagan is going through!
Kahit ano pa pinagdaanan niya, wala siyang karapatan na manakit na lang. Kaibigan mo din naman si Yuri ah, si Blaster.